Ligo yung...
Ano pa tali no? Lipit. Galang bangag dire oy. Kaya ngalot dire. Kuan ka mo dire tulo. Sala to kwaon.
Sir daw?
Salah prinsesa. Ah. Likot ako.
Yeah. Si Master. May hinahanap si Master.
Okay na.
Oh.
Ayan. Napakakintab, no? Hindi naman siya bote kasi makapal. Hindi natin alam kung ano to, pero para sa akin, leadstone. Hindi naman siya matalas, oh. Yan. So, tapos para siyang may row dito sa lalim. So, yan, no. So, ngayon pala, ang pang-anim na Biyernes na paglilikom, paghanap ng kargada. Sa susunod na Biyernes, makikita nyo na po kami na mag-prepare sa gamit. Gawa ng mader na langisan na naman. Pagkatapos, magbahagi naman po tayo, magbasbas, magritual, magkonsagra. At lahat ng magpaparitual ay riritualan. Ngayon, nandito tayo. Yan, so palakad tayo sa ano, bukid. Yan po ang ating nakita ngayon na bato. So kanina pa po kami, alas kwatro ng umaga, ngayon is mag alas otso na. Hindi pa kami nangalahati sa sadyang pupuntahan namin, pero marami na po kami nakuha. Dito na po sa bag. At ito po ah, isa sa mainam na nakita natin. So sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli po. Buha, uy. Ito. So yan oh. Ito yung mukha niya. Ito yung parang diamond sa ulo niya. Ito yung mata niya. So pag malinisan na yan, ay magmumukhang ahas na po yan. So yan po ang ating kahoy negro. Hanap ako ng maliit. Hello guys, so ito yung baging na may krus. Yan. So napakalaki po ng puno dito. Ayun oh. Yung katawan niya parang uh, katawan ng ahas. Yan. So alam niyo na kung ano ang pinakaunang uh, gamot nito. Ito po ay talagang gamot sa lahat ng uri ng sakit. Ito din kinilalang pampasuko, kaya tinatawag na sinukuang baging. Yan. So ito naman din po ay dahil ito ay sa hitsura ng ahas. Tingnan niyo po, para siyang uh, baging ay parang ahas din. Yan. So ito po ay nakakagamot pa rin po ng kagat ng ahas. So yan. So yan po, ipakita ng dako. Yan ang kanyang katawan. Napakalaking baging. Yan po ang katawan niya, oh. Naraw. Yan. So medyo malaki talaga. At yun pa. Pakita natin uli. Yan. Yan, yung mga ano niya, puno din niya, pero yun ang pinakamalaking puno. Andun. So kung titingnan nyo, yung kurba niya ay yun din, tulad din doon. Talaga, talaga makikita mo na mistulang ahas talaga. So yan.
Hello guys, isang mapagpalang panahon. No choice kami, walang ibang madaanan. Yan, so tingnan nyo yung <laughs> tubig. Parang daanan, no? So paakyat pa kami. So mula alas singko ng um, alas kwatro ng umaga, alas singko, alas sais, alas siyete, alas otso, alas nuwebe, alas diyes, mag, <coughs> mag alas onse na. Eh, naglalakad pa rin kami papunta sa paghahanap ng mga kargada o mga pwede nating gamitin sa karunungang lihim o karunungang espiritual, sa depensa, sa gamutan, <coughs> at, at sa panghanap buhay. So, no choice, kailangan tawirin. Kaya, tingnan natin gaano kalalim. Yan. So, mabuti't hindi binaha. Tingnan natin kung malalim ba sa dakong unahan. At meron lang akong anuhin.
Yan, nakaakyat na. Up. Up.
Wow. Ay, doon na. Yan. Ah. Guys, so nakarating din kami, malapit na kami sa puno ng balite. So mga fifty meters na lang siguro, o thirty meters. So uh, lagi namin itong kinukunan kasi meron tong bukal sa ilalim niya. So sa
Three, mag five, ay mag four.
pasukin natin. Para kang itong may portal, tingnan mo. Buo siya, pero pagdating dyan, hiwalay. Kaya para siyang ito kasi. So, tingnan nyo.
May niagi?
Ha?
May niagi sa kamera.
Hello guys, ito yung bukal na galing dyan. So alam na natin yan. Na pag sabihin natin antingero, mas mainam na may pinagkukunan ka ng bukal o yung spring. Kasi ito yun, uh, mainam din na panghugas sa kargada. Pag ito, galing sa bukal, panghugas ng gamit, kargada, kasi ito yung pang cleansing at pangpalakas din ang pagkakarga ng kar- uh, enerhiya gamit ito. Pagkatapos, parisan pa ito ng uh, tubig ng ulan, tubig sa full moon, at saka tubig ng tinatawag na uh, pagkalipas ng uh, mahal na araw. So, yan. Isang mapagpalang panahon din.
So, yan lang. At uh, pauwi na rin po kami. Pagkatapos, so, medyo mahaba-habang lakaran din po yung pagpapunta dito at pati na yung paglalakad naman pauwi. So, sa mapagpalang panahon, ito ang katungkulan natin. Pag ikaw ay papasok sa paglilingkod, lalo sa pag-aanting, sa panggagamot, para mas lumakas ang diwa, malakas ang kapangyarihan mula sa kalikasan, kailangan nating magsakripisyo. Okay, sa mapagpalang panahon at pagpalain na tayo ng Amang Maykapal. Hanggang sa muli, again, ito po si Karunungan ng Diyos, si Kit Dinit Martial Arts. Please like and share, subscribe po sa video natin hanggang upang masundan niyo ang susunod na pagkakataon. Yan ang ating dasal. Hanggang sa muli.